Hindi magpapahuli ang Mindanao pagdating sa mga naglalakihan mga stadium sa Pilipinas. Alam nyo ba na sa Mindanao din makikita ang pinakamalaking stadium ng bansa? Ang sumusunod ay isang listahan ng mga stadium ng football sa Mindanao sa pamamagitan ng kapasidad. Tandaan na ang listahang ito ay nagsasama ng mga stadium na bumubuo ng bahagi ng isang mas malaking sports complex na walang pangalan, pati na rin ang mga stadium na pinangalanan na sports complex, kahit na wala ang anumang mga pasilidad na pantulong na sports. Ang isang stadium ay isang lugar o lugar para sa panlabas na sports, konsyerto, o iba pang mga kaganapan at binubuo ng isang patlang o yugtong na ganap o bahagyang napapalibutan ng isang magagandang istruktura na idinisenyo upang payagan ang mga manunood na tumayo o umupo at manood ng kaganapan. 10 pinakamalaking stadium sa Mindanao. 10. Davao del Norte Sports and Tourism Complex. Ang DNSTC ay isang sports complex sa Tagum, Davao del Norte, at ito ang isa sa pinakamalaking sports complex sa rehiyon ng Davao. Itinayo ito sa lugar ng dating Davao Sports Complex, na sinira ng apoy noong 2003, na may seating capacity na 3,000 katao. Ang sports complex ay ang pangunahing hub para sa 2015 palarong pambansa na mga kaganapan, kabilang ang mga pambungad at pagsasara ng mga seremonya. Ang stadium ay ang tahanan ni Davao Aguilas FC mula nang magtatag sila sa 2017. Ang complex ay may ilang mga pasilidad sa palakasan kabilang ang isang 3,000 kapasidad na pangunahing grandstand, isang goma na 8 track na athletics oval, isang aquatic center na nagtatampok ng isang 10-lane na Olympic-size swimming pool na may isang mainit na pool, dalawang lawn tennis court, isang air-conditioned multi-purpose Rodolfo P. Del Rosario Gymnasium na maaaring magamit para sa mga indoor game, 2 football at isang clubhouse. 9. Acharon Sports Center. Ang pamahalaang lungsod ng General Santos noong April 2024 ay pormal na inagurahan ang bagong renovated na Antonio Acharon Sports Complex, habang nagpapatuloy ang countdown para sa paparating na Regional Sports Tournament, na may seating capacity na 6,000 katao. Si Pacquiao, sa kanyang mga pahayag, ay nagpasalamat sa lahat sa likod ng pagkukumpuni ng sports complex. Nabanggit niya ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagkamit ng pag-unlad, lalo na ang pakikipagtulungan ng komunidad sa paggawa ng isang proyekto. Ang gobyerno ng lungsod ay naiulat na inilaan ng isang 69 million pesos budget para sa rehabilitasyon ng track at field, swimming pool at karagdagang pag-install ng elektrikal upang matiyak ang tagumpay ng Soccsksargen Regional Athletic Association.
8. Cauayan City Sports Complex. Ito ay isang complex of sport facilities na matatagpuan sa city ng Cauayan, Isabela. Ang 6,000 capacity stadium at 300 hectare complex ay matatagpuan sa Barangay Cabaruan, ngunit kalaunan ay inilipat ang lokasyon nito sa Barangay Tagaran. Sinabi ng mayor ng Cauayan na ang gobyerno ay makakapagtipid ng pautang mula sa Land Bank of the Philippines. Ang 300 million pesos ay para sa pagtatayo ng sports complex, habang 100 million pesos para sa mga infrastruktura ng kalsada at mga pasilidad sa pag-iilaw. Una itong pinangalanan na Cauayan City Sports Complex noong 2016. Isa sa mga dahilan ng pag-antala ng paggawa ng naturang complex noong 2019 ay ang mga pag-uulan at ang mga materyales na magmumula pa sa bansang China. Umaasa naman ang alkalde na mas marami pang kabataan ang mahubog sa larangan ng sport sa kabila ng pagpapatayo ng Cauayan City Sports Complex sa lungsod. Sa Cauayan, may pagkakaiba sa sapat na mga pasilidad sa infrastruktura sa mga lungsod o bayan at kanayunan. Karaniwan, ang mas malapit sa lugar ay sa pangunahing sentro ng serbisyo ng lungsod, gaya ng poblasyon, mas mahusay ang mga pasilidad para sa paggawa at pamamahagi ng mga kalakal at serbisyo. 7. Bukidnon Sports and Cultural Complex. Isang complex ng mga pasilidad sa esport na matatagpuan sa lungsod ng Malaybalay, Bukidnon, sa ilalim ng konstruksyon. Ang stadium ay may kapasidad ng seating capacity na 6,000 katao. Ang 13 ektaryang complex ay matatagpuan sa Barangay Leygita sa Malaybalay. Ito ay isang magkasanib na proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng Bukidnon at Senador Migz Zubiri. Nagtatampok din ito ng isang fencing court, museum, dormitory, grandstand with track and oval, gymnasium, at aquatic center. Kapag natapos na, ang site ay magho-host ng ilang mga kwalipikadong palarong pambansa at pambansang laro, at mga pagtatanghal sa kultura. Ang museo ay magho-host din ng ilang mga kaganapan sa kultura, at mag-iimbak din ng ilang mga artifact tungkol sa kasaysayan ng lalawigan. Ipinasilip noong 2024 ang nalalapit na pagtatapos ng complex. Ang complex ay state-of-the-art sports complex, lubusan binalak at idinisenyo upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga atleta sa buong Pilipinas. Ang programa ay naglalayong magbigay ng Mindanaoan Athletic na may higit na pag-akses sa kalidad, abot kayang mga pasilidad sa palakasan, at hikayatin ang mga tao na regular na mag-ehersisyo upang mabawasan ang mga panganib ng mga sakit, na sa kalaunan nagreresulta sa mas mataas na antas ng produktibo at mas mababang mga gastos sa pangangalaga sa kalusugan.
6. MSU Stadium. Ang MSU Grandstand ay may kapasidad na seating capacity na 10,000 katao, na ginagawa itong isang makabuluhang lugar para sa palakasan at mga kaganapan sa Mindanao State University. Ang MSU Grandstand ay isang pangunahing stadium sa campus ng Mindanao State University, na nag-aalok ng malaking kapasidad para sa mga kaganapan sa palakasan. Ang stadium ay kabilang sa mga malalaking leaps ng MSU Maguindanao upang makamit ang layunin nito na maging sentro para sa palakasan at pag-unlad sa lalawigan ng Maguindanao. Gagamitin ito para sa mga layunin sa libangan at palakasan. Ang Unibersidad ng Grandstand ay magho-host din ng mga tanggapan para sa mga transaksyon sa sports at may kaugnayan sa mag-aaral. Ang MSU ay pormal na itinatag noong September 1, 1961 sa Marawi City, ang kabisera ng Lanao del Sur, na inaangkin na ang puso ng Morolandia dahil sa lungsod na ang site ng sanggunian na punto ng lahat ng mga kalsada sa Mindanao. 5. Joaquin F. Enriquez Memorial Stadium. Ang multi-use stadium na matatagpuan sa loob ng Joaquin F. Enriquez Memorial Sports Complex sa Zamboanga City. Ang stadium ay may kapasidad ng 10,000 katao. Ang konstruksyon ng sports complex ay nagsimula noong November 1991 at nakumpleto noong 1992 para sa palarong pambansa. 10 mga kontratista at 1,500 manggagawa ang nakipagtulungan upang makumplito ang pasilidad. Ang kabuuang gastos sa konstruksyon ay kaunti sa 64 na milyong piso. Ang stadium kasama ang natitirang mga pasilidad ng sports complex ay nasira kasunod ng 2013 Zamboanga City Siege ng Moro National Liberation Front. Ang stadium ay ginamit bilang isang site ng paglisan ng mga tao na inilipat ng mga pag-atake at kailangang sumailalim sa pagkukumpuni mula noon 2016 hanggang 2019. 4. Davao Oriental Sports Complex Stadium. Ang lalawigan ng Davao Oriental ay malapit nang magkaroon ng isang world-class sports complex na matatagpuan sa bagong nakuha na pag-aari ng lalawigan sa Barangay Don Martin Merindin, Mati City. Sa panahon ng groundbreaking seremonya noong January 2020, sinabi ng gobernador na ang mga istruktura ng pasilidad ng 1.2 billion pesos ay itatayo, na may paunang gastos na nagkakahalaga ng 233 na milyong piso. Kasama sa sports center ang isang 10,000 kapasidad na gymnasium, isang forest park, at playground. Ang iba pang mga pasilidad at istruktura ay kinabibilangan ng isang grandstand, bleachers, larangan ng athletics, baseball field, archery field, ball games area, aquatic center, administrative at reception buildings, parking, at commercial spaces.
3. Pelaez Sports Complex. Ang Don Gregorio Pelaez Sports Complex ay isang pangkat ng mga pasilidad sa palakasan sa Cagayan de Oro. Ang sentro ng sports na ito ay itinayo noong 1969 at humawak ng unang palarong pambansa sa Mindanao noong 1975. Ito ang pinakalumang sports park sa Northern Mindanao at una nitong binuksan ang pintuan nito sa baseball at basketball noong 1970. Gayun din, ang stadium ang pinakamalaking sa Mindanao mula pa noong 1998 matapos ang pagkukumpuni nito. Mayroon itong seating capacity na 20,000 katao. Ang stadium ay nakatayo bilang isang beacon para sa mga mahilig sa sports at turista. Ang malawak na sports complex na ito ay nagtatampok ng isang hanay ng mga pasilidad na umaangkop sa parehong mga mapagkumpetensyang atleta at casual na mga bisita. Mula sa mga basketball court at tennis court hanggang sa mga swimming pool at track field, ang sentro ay idinisenyo upang mapaunlakan ang isang malawak na spectrum ng mga aktibidad sa palakasan. Bukas araw-araw mula sa umaga hanggang sa gabi, tinitiyak nito na ang mga bisita ay may maraming pagkakataon upang tamasahin ang lahat dito. 2. Tagum City Stadium. Ang iminungkahing apat na palapag na Tagum City Stadium ay may seating capacity na 20,000 katao. Dinisenyo ng International Architects June Palafox. Malapit na itong tumaas sa 8 hektar na pag-aari ng gobyerno sa Barangay Madaum, Tagum City. Ang konstruksyon ay may budget ng 500 million pesos halaga ng pasilidad, na pinansyal ng pambansang gobyerno sa pamamagitan ng Kagawaran ng Public Works and Highways. Ang lungsod ng Tagum ay ang sentro ng komersyal at pinansyal ng Davao del Norte. Ito ay isa sa pinakamabilis na lumalagong mga lungsod sa bansa sa mga tuntunin ng populasyon at mapagkukunan. Ito ay tahanan ngayon ng maraming mga mall, paaralan, at ospital. Ang madiskarteng lokasyon nito ay ginagawang isang hub ng transportasyon na may maraming mga kumpanya ng bus na tumatawag sa lungsod bilang kanilang tahanan. Ang isang internasyonal na port at paliparan ay binalak na maitatag sa nalalapit na hinaharap. 1. Davao City UP Sports Complex. Ang pangunahing stadium ng Davao City UP Sports Complex ay nagho-host ng isang larangan ng football at isang athletics oval. Ito ay dinisenyo upang magkaroon ng isang kapasidad ng seating capacity na 30,000 katao. Ito ang kasalukuyang pinakamalaking stadium sa Pilipinas. Ang ibabaw ng larangan ng football ng pangunahing stadium ay gawa sa artificial na damo.
Ang pangunahing stadium ay idinisenyo upang matugunan ang mga pamantayan sa FIFA upang ang pasilidad ay maaaring maging angkop upang mag-host ng hindi bababa sa isang tugma ng AFC Asian Cup match. Ang pagtatayo ng complex ay nagkakahalaga ng 8 billion pesos na binalak na matapos noong 2018, alinsunod sa pagbid ng lungsod na mag-host ng 2019 Palarong Pambansa. Sa pamamagitan noong January 2016, ang pagtatayo ng pasilidad ay nasa buo na. Noong August 2015, nilagdaan ng pamahalaan ng Davao City at ang University of the Philippines Mindanao ang isang Memorandum of Agreement kung saan sinabi na ang unibersidad ay magbibigay ng isang 20 ektarya na pag-aari na pagmamay-ari nito sa gobyerno ng lungsod para sa isang sports complex na ito.